Kumusta, kaibigan? Ngayon, susuriin natin ang isang napakainteresanteng paksa na may pamagat na Ang Pagsusuri sa mga Katuwiran ng Nagkukunwaring Pantas. Isipin mo ang isang tahimik na umaga sa isang lumang pagtitipon ng mga mag-aaral. Doon, may isang tao na nag-aaking pantas, si Nader, na napapalibutan ng kanyang mga mag-aaral. Abalang-abala siya sa pagbabahagi ng kanyang mga kuro-kuro. Malapit lang, nakaupo si Sayyid Mahdi, isang taong kilala sa kanyang karunungan at malalim na pag-iisip, tahimik na nakikinig sa mga sinasabi ni Nader. Ang nagkukunwaring pantas, si Nader, ay nagtuturo ng ilang mga katuwiran na tila lohikal sa unang tingin. Una, sinabi niya, ang Diyos ay hindi makikita maging sa buhay na ito o sa kabilang buhay. Ikalawa, itinuro niya, ang nilalang na si Satanas ay susunugin sa impyerno, ngunit si Satanas ay gawa sa apoy at ang apoy ay hindi makasusunog ng kapwa apoy. Kaya paano masusunog si Satanas? At ikatlo, ipinahayag niya, ang tao ay responsable sa kanyang mga kilos. Subalit, naniniwala ako na ang lahat ng ating mga kilos ay nakasalalay sa kalooban ng Diyos at hindi tayo tunay na responsable sa ating mga ginagawa. Ito ay isang katuwiran na nagpapahiwatig na ang tao ay walang tunay na pagpipilian. Matapos marinig ang lahat ng ito, tiningnan ni Sayyid Mahdi. May naisip siyang paraan upang ipakita ang mga butas sa kanyang lohika. Dahan-dahan, kumuha siya ng isang maliit na bukol ng lupa, inihagis niya ito at sadyang tumama ito sa ulo ni Nader. Agad na sumigaw si Nader sa sakit, hinawakan ang kanyang ulo at galit na nagtungo sa hukom upang ireklamo si Sayyid Mahdi. Sa harap ng hukom, nagreklamo si Nader, "Sinaktan niya ako, tingnan mo, ang sakit-sakit ng ulo ko." Tinanong ng hukom si Sayyid Mahdi, "Bakit mo ginawa ito?" Ngumiti si Sayyid Mahdi at kalmadong sumagot sa hukom, "O mahal na hukom, ang nagkukunwaring pantas na ito, si Nader, ay nagturo ng tatlong katuwiran. Ginamit ko lamang ang kanyang sariling lohika laban sa kanya. Narito ang aking paliwanag. Una, sinabi niya na ang lahat ng bagay na umiiral ay tiyak na nakikita at nasasaksihan. Ngunit ngayon, sinasabi niya na masakit ang kanyang ulo at nararamdaman niya ang kirot. Kung totoo ang kanyang sinasabi, ipakita niya sa akin ang sakit at hapdi na kanyang nararamdaman. Paano mo masasabing umiiral ang isang bagay kung hindi ito nakikita, kung ang lahat ng umiiral ay nakikita?" Ikalawa, idinagdag ni Sayyid Mahdi. Sinabi niya na si Satanas ay gawa sa apoy at ang apoy ay hindi makasusunog ng kapwa apoy, kaya't hindi masusunog si Satanas. Kung gayon, ako naman ay gawa sa lupa at ang bukol ng lupa na aking ibinato ay gawa rin sa lupa. Kaya kung ang apoy ay hindi makasusunog ng kapwa apoy, paano nakasakit sa kanya ang lupa na gawa rin sa lupa? Kung totoo ang kanyang katuwiran, hindi dapat sumakit ang kanyang ulo sa bukol ng lupa.
At ikatlo, patuloy ni Sayyid Mahdi, sinabi niya na ang tao ay hindi malaya sa kanyang ginagawa, kundi pinipilit lamang ng kalooban ng Diyos sa kanyang mga kilos. Kung ganoon, kung ang aking paghampas sa kanyang ulo ay kalooban ng Diyos, bakit ako ang sinisisi niya? Hindi ako ang responsable, dapat sa Diyos siya magreklamo, hindi sa akin. Nabigla si Nader sa mga sagot ni Sayyid Mahdi. Walang masabi, naiintindihan niya na ang kanyang sariling mga argumento ay ginamit laban sa kanya, nagpapakita ng kanilang kahinaan at pagkakasalungatan. Sa huli, binitiwan niya ang kaso at pinakawalan ng hukom si Sayyid Mahdi. Ngayon na naunawaan natin ang diwa ng paksa sa pamamagitan ng kwento, suriin natin ang mga prinsipyo sa likod nito. Ang kwentong ito ay nagtatanghang ng tatlong mahalagang punto sa lohika at pilosopiya na madalas na pinagtatalunan: ang pagsasalungatan sa pagitan ng nakikita at di nakikita. Sinimulan ni Nader ang kanyang argumento sa pagsasabing, ang Diyos ay hindi makikita maging sa buhay na ito o sa kabilang buhay. Sa kwento, nagpatuloy siya sa pagtuturo ng isang mas pangkalahatang pahayag na ang lahat ng bagay na umiiral ay tiyak na nakikita at nasasaksihan. Ngunit, nang maranasan niya ang sakit mula sa paghampas ng luta, nahaharap siya sa isang pagsusubok. Ang sakit ay isang bagay na umiiral, ngunit hindi ito nakikita.
Inilantad ni Sayyid Mahdi ang pagkakasalungatan sa lohika ni Nader. Kung ang lahat ng umiiral ay nakikita, bakit hindi niya maipakita ang sakit na kanyang nararamdaman? Ito ay isang mahalagang aral, hindi lahat ng umiiral ay nakikita ng ating pisikal na mga mata. Maraming bagay sa ating buhay ang alam nating umiiral, ngunit hindi natin makikita. Ang ating mga iniisip, ang ating mga damdamin tulad ng pagmamahal o kalungkutan, o abstract na mga konsepto tulad ng katarungan at katotohanan. Alam nating umiiral ang mga ito dahil nararanasan natin ang kanilang epekto, ngunit hindi natin sila mahawakan o makita. Sa pamamagitan ng paggamit ng karanasang ito laban kay Nader, ipinakita ni Sayyid Mahdi na ang pag-aako na ang lahat ng umiiral ay isang maling pagkaunawa sa kalikasan ng pag-iral mismo. Ito ay nagbibigay daan sa atin upang maunawaan na ang pagkakaroon ng isang bagay ay hindi otomatikong nangangahulugan na ito ay kailangang maging nakikita sa pisikal na paraan. Isang ilustrasyon na maaari nating isipin ay isang cartoon na may karakter na may bukol sa ulo. Sa tabi nito ay isang magnifying glass na sinusubukang hanapin ang sakit, ngunit wala itong makita, kundi ang bukol. Ito ay naglalarawan na may mga bagay na nararamdaman natin ngunit hindi nakikita. Pangalawa, ang kalikasan ng pagdurusa at ang pagkakaiba-iba ng mga kondisyon. Ang ikalawang punto ni Nader ay tungkol kay Satanas na gawa sa apoy at ang apoy na hindi raw makasusunog ng kapwa apoy.
Ito ay isang simplistikong pagtingin sa kalikasan ng mga bagay at ng parusa. Ang sagot ni Sayyid Mahdi ay matalas. Kung ang apoy ay hindi makasusunog ng kapwa apoy, bakit ang lupa na kauri ko ay nakasakit sa iyo? Sa pamamagitan nito, ipinakita niya na ang simpleng pagkakapareho ng pinagmulan ng isang bagay ay hindi nangangahulugan na hindi ito maaaring makasama o maapektuhan ng kaparehong sangkap sa ilalim ng iba't ibang kondisyon. Halimbawa, ang tubig ay gawa sa parehong elemento, ngunit ang tubig na pinakuluan ay maaaring makasakit ng matinding pinsala kesa sa malamig na tubig. Ang bakal ay bakal, ngunit ang isang mainit na bakal ay maaaring makapinsala sa isang piraso ng malamig na bakal. Ang pagdurusa o ang kaparusahan ay hindi lamang simpleng pisikal na proseso, ito ay may kinalaman sa mga kondisyon, intensyon at ang context ng mga kilos. Maaari tayong maglarawan ng dalawang cartoon na apoy. Ang isa ay tila naguguluhan, sinusubukang sunugin ang isa, ngunit walang nangyayari. Sa tabi nito, may isang lupa na hinampas ang isa pang lupa at ang lilupang lupa ay may ekspresyon ng sakit. Ito ay nagpapakita ng lohika ni Sayyid Mahdi. Pangatlo, malayang kalooban at pananagutan. Ang ikatlong pahayag ni Nader na ang tao ay hindi malaya sa kanyang ginagawa, kundi pinipilit lamang ng kalooban ng Diyos sa kanyang mga kilos, ay naglalayang alisin ang pananagutan ng tao sa kanyang mga gawa. Ito ay kinalalang bilang determinismo, kung saan ang lahat ay itinuturing na nakatakda. Ang tugon ni Sayyid Mahdi ay nagpapakita ng absurdo ng ideyang ito. Kung ang aking paghampas ay kalooban ng Diyos, bakit ako ang sinisisi mo? Dapat sa Diyos ka magreklamo, hindi sa akin. Kung ang lahat ng ating ginagawa ay ganap na nakatakda at hindi natin kontrolado, kung gayon, walang sino man ang maaaring panagutin para sa anuman. Hindi magkakaroon ng hustisya at ang lahat ng moral na batas ay magiging walang saysay. Ang katotohanan ay binigyan tayo ng kakayahan. Alam ng Diyos ang ating mga pagpipili bago pa man natin gawin ang mga ito, ngunit ang kanyang kaalaman ay hindi nangangahulugan na pinipilit niya tayo kumilos sa isang partikular na paraan. Ang ating mga pagpipili ay sa atin at sa mga pagpipiliang iyon na kasalanan ang ating pananagutan. Ito ang pundasyon ng moralidad at hustisya sa mundo. Para dito, maaari tayong maglarawan ng isang cartoon na nasa gitna ng dalawang magkaibang landas. Ang isang landas ay maliwanag at makinis, ang isa naman ay dilim at baku-bako na nagpapakita ng kanyang kalayaan pumili sa kanyang destinasyon. Walang puwersa na nagtutulak sa kanya sa anumang direksyon.
Sa pangkalahatan, ipinakita ni Sayyid Mahdi sa kwento kung paano ang malalim na pag-iisip at lohikal na pangangatwiran ay makakatulong sa atin na maunawaan ang mga komplikadong konsepto at makahanap ng katotohanan. Sa pamamagitan ng paggamit ng sariling lohika ng nagkukunwaring pantas laban sa kanya, ipinakita niya ang kahalagahan ng pagkakapare-pareho, pag-unawa sa kalikasan ng pag-iral at pagkilala sa ating kalayaan at pananagutan. Ito ay isang paalala na ang tunay na karunungan ay nasa kakayahang makita ang mga butas sa mga argumento at maunawaan ang mas malalim na kahulugan ng mga bagay.